Magandang gabi sa inyong lahat. Ang kwento na ating talakayin, ang pamagat ay Ang Babaeng Nangangain ng mga Sanggol, isang kaakit-akit na babae, na tunay na aswang, na kumakain ng mga sanggol. Sa isang maliit at liblib na bayan, nagmistulang puno ng hiwaga, ang isang bahay, na itinuturing na sumpa ng mga taga roon. Isang gabi, habang bumabalik sa kanilang tahanan si Miguel, isang binatang mangingisda, napagtanto niyang may kakaibang lihim na bumabalot sa kanilang lugar. Sa madilim na sulok ng bayan, may isang kaharian ng dilim, na tinatawag na ang Karimlan ng Puno, at doon, naninirahan ang isang kaakit-akit na babae, na misteryoso at kaakibat ang pangalan, na hindi malilimutan, Salome, ang babaeng nangangain ng mga sanggol. Isang gabi, may napansin si Miguel, na parang kakaibang ilaw sa kagubatan. Nang sumilip siya, napagtanto niyang ang dilim ay nagdudulot ng lihim na kaharian ni Salome. Siya ay naglakbay patungo doon, hindi alam ang mga panganib na naghihintay. Bago siya makarating sa lugar, napagtanto ni Miguel na may mga himig ng pag-iyak ng sanggol na nagmumula sa kakaibang kagubatan. Isang mapanlinlang na ngiti ang bumabalot sa labi ni Salome nang makita si Miguel. "Magandang gabi, mangingisda," bulong ni Salome, na may misteryosong ningning sa kanyang mga mata. "Ano ang iyong layunin sa kagubatan?" Si Miguel, kahit na natakot, ay napaamin sa kanyang pangangailangan ng katarungan sa kanyang bayan. Hindi nagtagal, napagtanto niya ang malagim na sekreto ni Salome at ang kanyang kamakailang gawain sa bayan. Tulad ng kidlat na biglang sumiklab, napagtanto ni Miguel ang panganib na dumarampi sa kanilang lugar, at handa siyang harapin ang anuman ang naghihintay sa kanya sa karimlan ng puno. Sa paglapit ni Miguel kay Salome, napagtanto niya ang nakakakilabot na katotohanan. Si Salome, na tila isang anghel sa kanyang kaakit-akit na anyo, ay tunay na aswang na nangangain ng mga sanggol. Ang kanyang ngiti, isang mapanlinlang na sagisag ng panganib, ay nagtutulak sa kanyang makakamtan ang tiwala ng sinuman.
Ano ang iyong hangarin, mangingisda? Tanong ni Salome, na tila naglalaro sa musika ng hangin ang kanyang tinig. Muling napuno ng takot si Miguel, ngunit, sa kabila nito, naglakas loob siyang magsalaysay ng pangangailangan ng kanyang bayan. Ang aming mga sanggol ay nawawala nang hindi malaman ang dahilan. Gusto ko sanang malaman kung ikaw ang may kagagawan nito, sambit ni Miguel, na naglalabas ng kanyang determinasyon. Hindi natitinag si Salome sa mga paratang ni Miguel. Sa halip, inimbitahan niya ito sa kagubatan upang makita mismo ang mga pangyayari. Sa pag-aalsa ng kanyang kamay, biglang naglaho ang madilim na paligid, at tila'y inilantad sa harap ni Miguel ang isang kakaibang tanawin. Doon, sa gitna ng kagubatan, makikitang naglalakad ang mga aswang, may hawak na sanggol, na tila ba bunga ng kanilang masidhing gutom. Ang mga inosenteng sanggol ay tila nagiging alay sa karimlan ng puno, isang ritual na nagbibigay buhay sa misteryosong kapangyarihan ni Salome. Nakikita mo ba, mangingisda? Hindi ako ang nagdadala ng kapahamakan. Ang mga tao mismo ang nagdudulot ng kanilang sariling pag-aaksaya ng buhay, sabi ni Salome, na may bahid ng lungkot sa kanyang mga mata. Hinaharap ni Miguel ang kanyang sariling takot at pagsususpecha, at nangakong gagawin ang lahat upang mapanagot ang mga tao sa kanilang bayan. Ngunit, sa kabila ng kanyang determinasyon, nadama niya ang kumikilos na hamon ng karimlan ng puno, at ang malalim na misteryo na naglalaman ng kasaysayan ni Salome. Nagtagumpay si Miguel sa kanyang paglalakbay patungo sa kaharian ni Salome, ngunit ang kanyang puso ay nagdadalawang isip. Ang mga pahayag ni Salome ay nagdudulot ng pangamba at takot sa kanyang puso, ngunit, sa kabilang banda, nararamdaman niya ang pangangailangan na protektahan ang kanyang bayan. Sa pagbabalik niya sa kanilang bayan, nag-isip ng mabuti si Miguel. Ang mga kwento tungkol sa aswang ay matagal nang itinanim sa isipan ng mga tao, ngunit ang pagnanakaw ng sanggol ay tila isang bagay na mas malalim pa sa kasamaan ng isang aswang.
Dahilan sa kanyang natuklasang katotohanan, nagsimula si Miguel ng isang kilusan ng pagtuturo sa kanyang kapwa. Hinikayat niya ang mga tao na magsaliksik at huwag padalos-dalos na magbintang. Ang mga pamilya na nawalan ng sanggol ay nilapitan niya ng may pag-unawa at pag-alam na naglalaman ng pangako na gagawin ang lahat upang mahanap ang katotohanan. Sa tulong ng kanyang tagumpay na pag-awit ng kanyang kwento, nagsimula ang pag-usbong ng solidaridad sa kanilang bayan. Ang mga mamamayan ay nagkaisa upang hanapin ang tunay na dahilan ng kanilang pangangamba. Sa proseso, nakita nila ang mga hindi kilalang aspeto ng kanilang sariling komunidad. Isang araw, dumating si Salome sa bayan, nagdala ng payak na kaalamang itinaguyod ang pag-aaral ng mga tao. Pinahayag niya ang kanyang panghihinayang sa pagkawala ng mga sanggol, at inihayag na hindi niya intensyon na saktan ang sinuman. Ang aking layunin ay pagmulan lamang ng pagbabago, ani Salome. Ang mga sanggol ay nagsisilbing sagisag ng pag-asa at bagong buhay. Hindi natin sila dapat isuko sa dilim. Sa halip, dapat nating pangalagaan ang kanilang hinaharap. Sa diwa ng pagpapakumbaba at pag-amin na pagtanto ng mga tao, ang kabatiran na may kaharian ng dilim na nais lamang ng pag-unlad. Dahil dito, nagsimula ang bayan na magkaroon ng mas malalim na pangunawa sa kanilang sarili at sa isa't isa. Sa paglipas ng mga araw, nagsimula ang mga mamamayan na magbuklod para sa kapayapaan at kaunlaran ng kanilang bayan. Ang pag-usbong ng pangunawa at pagkakaisa ay nagdulot ng pagbabago na hindi inaasahan. Si Miguel, na nagiging tagapagtanggol at tagapagtaguyod ng kapayapaan, ay nagtataguyod ng mas mabuting pakikipag-ugnayan sa kaharian ni Salome. Ang mga itinatag na samahan para sa pagpapahayag ng damdamin at paghahanap ng solusyon ay naging tanglaw sa bayan. Si Salome, sa kabila ng kanyang kaakit-akit na anyo, ay sumama sa pagpupursige ng pagbabago. Tinuruan niya ang mga mamamayan ng kaharian ng mga antas ng kaalaman na kakaunti lamang ang alam.
Ang kanyang lihim na kakayahan ay naging instrumento para sa kabutihan, hindi para sa kasamaan. Isang araw, nagkasundo sina Miguel at Salome na itatag ang isang paaralan sa bayan. Dito ay magsasanay ang mga mamamayan, kasama ang mga kabataan, upang maging mas makakaalam sa mga kakaibang aspeto ng kanilang komunidad. Ang mga aral tungkol sa pag-unlad at pangangalaga sa kapwa ay naging pundasyon ng pagbabago. Habang naglalakbay sa landas ng pag-ahon, napagtanto ng bayan na ang kadiliman ay hindi palaging masamang sapantaha. Ang dating kinatatakutang babae na kumakain ng mga sanggol ay naging tulay para sa pag-usbong ng lihim na yaman ng kanilang kultura. Sa pagtatapos ng kabanata, ang bayan ay naging isang modelo ng pagkakaisa, kaunlaran, at pangunawa. Ang misteryosong babaeng kumakain ng mga sanggol ay naging simbolo ng pagbabago at pag-asa para sa lahat. Sa kabila ng mga magandang pagbabago sa bayan, hindi mapawi ang pangamba at agam-agam sa ilalim ng mga tao dahil kay Salome. Bagamat nagtagumpay siya sa pagtuturo at pagbibigay liwanag sa kanyang kaharian, ang dilim na kanyang dala ay hindi madaling kalimutan. Nagbigay ng pangako si Salome na hindi na siya mangiinis ng takot at hindi na magiging sagabal sa pag-unlad ng bayan. Ngunit, sa kabila ng kanyang intensyon na maglahad ng pagbabago, ramdam niyang kailangan niyang maglaon upang bigyang daan ang tunay na kaayusan. Isang gabi, sa silong ng buwan at bituin, nagdesisyon si Salome na lumisan. Pinaalam niya kay Miguel ang kanyang nais na paglisan at ang pangako niyang mananatili siyang bantayog ng pangako at inspirasyon. Sa pag-iiwan ng mga payo sa kanyang mga alagad, naglakbay si Salome patungo sa kalikasan, hinahanap ang sariling landas. Ang kanyang pag-alis ay nag-iwan ng malalim na pasasalamat sa puso ng bayan, ngunit may bahid din ng pangungulila. Sa kabila ng lahat, nauunawaan ng mga tao na may mga puwang sa buhay na hindi kayang punan ng kahit anong tagumpay o pag-usbong.
Hanggang sa kanyang huling pagtingin, tinanaw ni Salome ang kanyang kaharian, at ang bayang nagmulat sa kanyang mata. Isang huling ngiti ang iniwan niya, tila ba nagsasaad na ang paglisan ay isang hakbang patungo sa mas malalim na kahulugan ng buhay. Sa paglipas ng mga taon, ipinagpatuloy ng bayan ang kanilang pag-unlad at pag-usbong. Ang alaala ni Salome ay nanatili sa puso ng bawat mamamayan na ngayon ay nagtutulungan para sa isang mas maayos at mas maliwanag na kinabukasan. Maraming taon ang lumipas matapos ang paglisan ni Salome. Ang bayan, sa kabila ng pag-usbong at pagbabago, ay nagsilbing tanawin ng pag-asa at kapanatagan. Ngunit, isang di inaasahang pangyayari ang magpapabago sa takbo ng kanilang kasaysayan. Sa isang malupit na bagyo, naging sanhi ito ng pagguho ng ilang bahagi ng kaharian ni Salome. Ang mga tao ay nag-ambagan upang itama ang mga pinsala at ibalik ang kanilang dating ganda. Habang naglilinis ng mga kagubatan, isang dilim na anyo ang bumalik sa kanilang lugar. Sa kalupitan ng unos, bumabalik si Salome, ngunit hindi na sa kanyang naunang anyo. Ang kanyang anyo ngayon ay naglalaman ng pagpapakumbaba at pagbabalik loob. Hinahanap niya ang bayan na puno ng takot at pangamba. Taos puso akong humingi ng tawad sa anumang takot na aking dulot, ani Salome, habang humaharap sa mga tao na puno ng kahinahunan. Tinanggap siya ng bayan ng may bukas na puso. Sa halip na ituring siyang kaaway, itinuring siyang tagapagturo at guro ng mga bagay na hindi kayang abutin ng mga mata ng karaniwang tao. Sa pangunguna ni Salome, nagsanib puwersa ang lahat upang itaguyod ang pagpapalago ng bayan. Tinuruan niya ang mga tao ng mga kaalamang nagbukas ng mga pinto sa mga bagay na dating itinuring na kababalaghan. Ang misteryo ng kaharian ni Salome ay naging panla ng karunungan at kaalaman. Ang dating kinatatakutan ay naging gabay ng bayan sa mga pagsubok.
Ang pagkakaunawaan at pagkakaisa ng mga tao ang naging pundasyon ng kanilang kalakaran. At sa pagtatapos ng kabanata, ang bayan ay bukas na sa lahat ng bagong pagkakataon, na may kasamang pag-asa, na magtatagumpay sila sa anumang unos na dumating. Sa paglipas ng panahon, naging masigla ang bayan matapos ang pagbabalik ni Salome. Ang dating itinakwil na babaeng nangangain ng mga sanggol ay naging gabay at inspirasyon sa lahat. Ngunit, sa kabila ng pag-usbong at pag-unlad, may bahagi ng kaharian ni Salome na nanatili pa ring misteryoso at hindi pa nasasagot. Isang araw, habang naglalakad si Miguel sa kagubatan, napagtanto niyang may malalim na sekreto pa rin na kanyang kailangang alamin. Napagtanto niya na ang bayan, bagamat umuunlad, ay may mga bahagi ng kaharian ni Salome na hindi pa nasusuri. Nagsimula si Miguel ng sariling paglalakbay patungo sa mga lugar na hindi pa nadadaanan ng kaharian. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo siya ng mga lihim na kagubatan at mga lugar na puno ng misteryo. Sa bawat hakbang, nadadala siya sa mga pook na tila ba hiwaga ang bumabalot. Sa kanyang paglalakbay, natuklasan ni Miguel ang isang kakaibang puno na puno ng mga patak ng lihim na likido. Inusisa niya ang likido at napagtanto niya na ito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga nilalang ng kaharian ni Salome. Isang kapangyarihan na maaaring magsilbing sagot sa mga tanong na bumabalot sa kanyang isipan. Pagkatapos ng ilang araw ng pagsusuri, natuklasan ni Miguel ang lihim na kaugnayan ng likido sa misteryosong kaharian ni Salome. Ang likido ay tila nagbibigay ng lakas at pangunawa sa mga tao, nagbibigay ng kakayahang harapin ang anumang pagsubok na dumadating sa kanilang bayan. Dahil dito, nagdesisyon si Miguel na ibahagi ang kanyang natuklasan sa mga mamamayan. Sa pagtataguyod ng lihim na likido, nagbukas ng bagong yugto ang bayan. Ang mga tao, dala ng lakas at pangunawa mula sa likido, ay nagsanib puwersa upang gawing mas maligaya at mas matagumpay ang kanilang bayan. Nagkaroon ng mas malalim na pag-unawa ang bayan sa kanilang sarili at sa misteryo ng kaharian ni Salome. Ang likido na nagbibigay ng kapangyarihan ay nagsilbing simbolo ng kanilang determinasyon na maging mas mabuting tao at makamtan ang tagumpay sa harap ng anumang hamon.
Habang ang bayan ay patuloy na umuunlad sa ilalim ng impluwensya ng misteryosong likido, nagtagumpay si Miguel na madiskubre ang kaharian ng likido ni Salome. Ngunit sa kabila ng tagumpay, may natuklasan siyang isang bagay na magbabago sa landas ng kanyang misyon. Isang araw, habang naglalakbay sa kagubatan, nakatagpo si Miguel ng isang matandang nagngangalang Amado. Sa mga mata ng matanda, nabubuhay ang matindi at masalimuot na kwento ng bayan. Napagtanto ni Miguel na ang kaharian ng likido ay may kaakibat na hindi pa napapansin ng bayan. Nang malaman ni Miguel ang katotohanan, nagkaroon siya ng malalim na pangangailangan na ipaalam sa mga mamamayan ang kabuoang katotohanan. Iniisa-isa niya ang mga pagkakamali ng bayan at ang mga aspeto ng likido na nagdadala rin ng mga bagay na maaaring maging panganib. Dahil dito, nagsimula ang isang mahirap na yugto para kay Miguel. Ang mga tao na una'y hindi naniniwala sa kanyang mga haka-haka ay unti-unting nagigising sa katotohanan. Ang likido, na inaakala nilang nagbibigay lamang ng kapangyarihan, ay may malalim na epekto na maaaring magdulot ng hindi inaasahang resulta. Sa kabila ng pag-aalinlangan, itinaguyod ni Miguel ang prinsipyo ng transparency at katotohanan. Nais niyang patunayan sa lahat na ang lihim ay hindi dapat maging hadlang sa tunay na pag-unlad. Ang bayan, bagamat nagdanas ng kaguluhan, ay nagtagumpay na malampasan ang pagsubok sa pamamagitan ng pag-usbong ng liwanag ng katotohanan. Ang bayan ay nagkaroon ng mas matibay na pundasyon. Ang lihim na kaharian ni Salome at ang misteryo ng likido ay naglingkod bilang pagtutok sa kanilang pagkakakilanlan at pangarap. Bagamat may mga pagkakamali sa nakaraan, ang bayan ay nagtagumpay na magsanib puwersa upang harapin ang kinabukasang puno ng liwanag at kaalaman. Sa pagtatapos ng mga yugto ng pagbabago, naging masigla at mas makulay ang bayan matapos ang mga pagsubok at kaganapan.
Gayunpaman, ang kaharian ni Salome ay patuloy na nagtataglay ng mga hiwaga at lihim na hindi pa nahuhulog sa mga mata ng mga tao. Si Miguel, na nagiging tagapamahala sa kanyang bayan, ay napagtanto ang kanyang pangangailangan na harapin ang sariling takot at pag-aalinlangan. Nais niyang maunawaan ang punot dulo ng misteryo ni Salome upang maisalin ito sa henerasyon ng mga kabataan. Sa pangunguna ni Miguel, nagsimula ang isang ekspedisyon patungo sa kaharian ni Salome. Kasama ang isang grupo ng mapanagot na mamamayan, inilahad nila ang kanilang mga tanong at pangangailangan sa babae. Sa kabila ng mga pag-aalinlangan, si Salome ay handang magbukas ng pinto ng kanyang kaharian. Nais ko lang maintindihan at maunawaan, paliwanag ni Miguel kay Salome. Ang iyong kaharian ay puno ng hiwaga, ngunit nais namin malaman ang kabuuan ng kwento. Si Salome, na may bahid ng pag-amin sa kanyang mga mata, ay nagbahagi ng kanyang sariling kasaysayan. Ipinakita niya ang mga pag-ikot ng kanyang buhay, ang sakripisyo, at pagbabago na kanyang isinakripisyo para sa ikabubuti ng bayan. Ang aking puso ay laging kasama ng bayan na ito, sabi ni Salome. Ngunit hindi ko kayang panatilihin ang sarili ko ng panghabambuhay sa kaharian na puno ng likido. Kailangan ko ring mahanap ang aking sariling landas. Sa paglalakbay ng pag-unawa at pagpapatawad, nagkaroon ang bayan ng mas malalim na ugnayan kay Salome. Bagamat hindi na siya naruroon sa araw-araw, naging bahagi pa rin siya ng kanilang kolektibong alaala at pangarap. Itinatag ang isang paglalakbay ng pagpapatawad at pangunawa. Ang misteryosong kaharian ni Salome ay nagsilbing inspirasyon sa bayan na magkaroon ng tapang at pag-asang magtagumpay sa harap ng anumang hamon. Sa pagtatapos ng kanilang paglalakbay sa kaharian ni Salome, nagkaroon ang bayan ng mas malalim na pangunawa sa likas na hiwaga at lihim ng kanilang nakaraan. Ang mga mamamayan, sa kabila ng pagkakaroon ng kaalaman, ay nagtagumpay sa pagtanggap sa kanilang sarili at sa kaharian na kanilang tinutulungan na ipagtanggol at pagyamanan. Si Miguel, na nagiging lalim ng kanilang pagtutok, ay nanguna sa pagtataguyod ng pangangalaga sa kalikasan at pagpapahalaga sa kanilang kultura. Itinaguyod niya ang pag-unlad ng bayan na may pag-iingat at pagrespeto sa mga likas na yaman.
Sa bawat pagkakataon, nagtatagumpay ang bayan na pagtagumpayan ang mga hamon at magtanim ng pagmamahalan sa kanilang puso. Ang lihim na likido ni Salome ay nagsilbing inspirasyon sa paghubog ng isang mas makatarungan at makatao na lipunan. Habang ang mga bagong henerasyon ay bumubuo, naging bahagi ang mga ito ng pag-usbong ng bayan. Ang kaharian ni Salome ay naging bahagi ng kanilang kamalayan, isang palatandaan na sa kabila ng kaharian ng dilim, ay maaaring umusbong ang liwanag. Ang bayan ay naglakbay patungo sa bagong simula. Ang alaala ni Salome ay naging simbolo ng pagbabago at pag-asang patuloy na umuusbong. Ang kanyang kaharian, bagamat misteryoso, ay nagbigay daan sa mas makulay at mas makatarungan na hinaharap para sa lahat.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.